Wow, grabe, ang mura na, ang sarap pa sa mata. Wow, panalo, mura, jackpot ka dito mga paps at pwede pa ang utang.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan kung bago pa lang dito ha. Tandaan mo, mag-subscribe ka, click mo na yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos, no? So tama ka nang nababasa, no, sa ating uh, title o thumbnail mga paps, dahil nga meron tayong buy one take two, buy one take three. Depende yan mga paps sa magugustuhan nyo. At kung paano mag-avail, hindi pa alam, bago lang dito sa ating YouTube channel, no, ginagawa natin, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages, no? Tapos ang gagawin nyo lang, i-screenshot nyo lang yon, i-text o tawagan nyo agad ako sa zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang agad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakikita niyo yan sa screen mga paps. No, so without further ado, yalla, let's go!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, shoutout muli ah, kay Boss Josel, siya nakakuha ng buy one take three mga paps, no? Ito ang nakuha niya, isang Opa Yellow Face, post split Ino, orange face kung tawagin, no? At free na one piece na Opa post Yellow Face, post split Ino, at dalawang free na Opa Sable post split Red Factor, post split Dun Fallow, no? Jackpot si Boss Josel dito. No, actually sold na to kaya hindi na siya <laughs> rush for sale. No, nagre-recap lang tayo. Pero ang maganda nito mga paps, no, continue pa rin ang ating promo kaya naman dalian mo na. No, sobrang mura dito, grabe, mas mura pa sa Bocaue. Itong apat na to, sobra mga paps, kalahati ng presyo sa Bocaue ang pinromo natin kay Boss Josel, no. Kasi nga dapat nga nakatutok ka kasi meron tayong mga surprise promo only for you yan. No? Malalaman talaga natin sino yung mga nakaantabay, no? Kasi nga bigla tayo nagpapapromo, sila nakakakuha. No? Kaya naman i-text o tawagan mo ako sa zero nine five three one three six four four six two. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, ito yung nakuha sa atin ni Bossing. Sobrang ganda. You know, ang ganda, grabe oh. zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no, ang gaganda. Grabe mga paps.
Ang kinagandahan nito mga paps, no, quality, expert quality. No, hindi lang basta quality, talaga may expert pa mga paps. Kasi nga, pangmalakasan, tingnan nyo, oh, tingnan nyo yung hood, yung kulay ng ulo, yung kulay ng katawan, yung buntot. Talagang madidiin, no? Hindi talaga madungis, no? Malilinis mga paps, no? Kasi nga, salang-sala natin yan, alagang-alaga natin yan, no? Tapos makukuha nyo lang ng mura, aba, sinuswerte kayo, literal. <laughs> No? Kaya naman, i-text o tawagan nyo na kaagad ako mga paps. No? Kung gusto nyo ng visual yellow face, back to back opa, eto, meron, no? O, isang Ewing, isang solid. Alright? No, so yan, no, pwede nyo i-consider yan. Back to back opaline yellow face, possible split dun fallow. No, i-text o tawagan nyo kagad ako sa zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, napakarami natin mga paps. So, kung less budget ka, pwede isang visual lang. No, wag ka mag-alala, visual yellow face, meron tayong free din na Opa post yellow face, post dun fallow. O, ayan o, isang pastel, isang solid na green. O. May free yan mga paps ha, huwag kang mag-alala. Ito rin, malupit to. Isang Opa yellow face post split dun fallow. O, isang solid color. Kung gusto mo ng isang solid lang doon, yan mga pam, pangmalakasan. Sobrang pangmalakasan yan mga paps. Panalo. So, ito naman, oh, dulo-dulo project. Ito yung dulo ng pinaproject natin mga paps. Ang resulta, no? Mura lang dito, zero nine five three one three six four four six two. Tawagan, text mo agad ako dyan, paunahan na lang, no, sa Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. I-chat nyo ako dyan, no? Ang ganda, no? Ang I D niya na ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. Wala nang post, wala nang split. Diretso na kagad na Opaline Yellow Face Dun Fallow. Ang resulta ng pinaproject-project natin mga paps, no, magmula sa post at split. No, kaya naman, nako, mabenta to, bihira lang to mga paps. Bakit? Kasi nga, marami naka-presale, no? O kaya nakapag-reserve na dito para pag may out tayo, sila ang mauuna. Kaya naman, nako, magpa-reserve ka na o mag-down ka, no, para ikaw ang mauna. Actually, hindi lang to sa ibon na to, kundi sa lahat ng ibon na meron tayo, mga paps. Ulitin ko, nandyan sa screen ang aking details. Pwede nyo ako i-text o tawagan zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito, maraming orange <laughs> face dito, ah. No, hindi lang basta yellow face, kundi Orange face. Don, bakit orange face? Nar- naririnig ko rin yan sa iba. May mga katanungan kayo niyan mga paps for sure. No, orange face kasi kalauna, no, mas dumidiin yung kulay, no, dahil nga napaganda na natin ang kanilang dugo. No, yung unang pumasok sa atin to sa Pilipinas, talagang literal na yellow face, ngayon nag-o-orange na, no, kasi nga nagsasalin-salin tayo ng dugo para mas gumanda, dumiin yung kulay at mas mapalakas ang kanilang bloodlines mga paps, no. So eto naman, kung ikaw ay Ino lover, no, at gusto magkaroon ng Y F mga paps, eto panalo ka, yellow face Opa, no, post split Ino at free na Opa post yellow face post split Ino mga paps, no. Napakaganda na itong parisa na to. Kung isa lang ang budget mo, huwag ka mag-alala, bibigyan kita ng kaparehas mga paps, no. Kaya nga lovebirds eh, no? Kasi hindi pwede na isa lang siya, no? So bibigyan na lang kita ng pares. So muli mga paps, ha, kung paano ako i-text o tawagan, i-message, ayan nakikita nyo sa screen, zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps, no? Napakagandang mga ibon, sobrang presyong pamigay, lalo pat nalalapit na ang Kapaskuhan. Pamasko ko na sa inyo mga paps, no? Lagi mo tatandaan, lagi tayong may pa-freebie. Alright, no? So ikaw ay hindi, no, kaya o butas ang bulsa, budget meal talaga ang hanap, huwag kang mag-alala. Ito nakikita sa screen, no? Yan, zoom pa natin, no, mga Project Opa, Yellowface, Dun Fallow o Ino, no? Kasi nga may mga Ino lover dyan at may Dun Fallow lover, no? So pili lang kayo dyan. Lahat yan ay magbubuga ng yellow face, no? It's either Dun Fallow o Ino, no? So screenshot nyo na lang kung ano yung magugustuhan nyo dyan. I-send nyo sa aking Facebook Messenger, no, na Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or i-text tawagan nyo ako zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Alright, no? So ayan, no, meron tayong pastel, Ewing, olive, par blue. Napakarami natin mga pangmalakasang ibon dyan mga paps. Alright, no? So eto naman, Project Red Factor. Yan, may Opa, may non-Opa tayo. Ayan, no, Opa Green Ewing, no, solid color green, par blue, lahat yan ay Project na Red Factor Pale Fallow. No? So, nakaraan, pinapakita ko yung mga uh, kalinyada nila na visual mismo ha, na Red Factor Pale Fallow. So, yan mga paps, yan, magbubuga rin yan ng Opa Red Factor Pale Fallow. No, so ito yon, ito yon, yon, kalinyada o kapatid mga paps, no? Red Factor Pale Fallow yung nasa harapan, yung dalawang nasa likod, Pale Fallow post Red Factor. No, yan ay na-out na natin mga paps. Ang tindi, no? <laughs> Ang gaganda ng ibon mga paps. Ayan, no, pinapakita natin sa inyo, ina-assure, ginagarantisado kayo na legit ang kargada. No, kaya nga naka-attach itong mga pictures ng visual mismo na Red Factor Pale Fallow at Pale Fallow possible Red Factor. No, so yung tatlong to, no, ay may kapatid mismo na visual Red Factor Pale Fallow. No, ito yung Pale Fallow naman to na possible Red Factor. No, ibig sabihin pula yung mata pero hindi Red Factor. No, pero may dugong Red Factor lang. Yung kanina Red Factor na, pula pa mata kasi nga Red Factor Pale Fallow pa. No, nagets so mga paps, ito naman ay Project Opa, no, Red Factor Ino o Lutino mga paps. May kapatid to na Opa Red Factor Lutino. No, so ito yung violet na yan, ako matindi ang kargada niya. Kala nyo violet violet lang yan, matindi ang kargada niyan. The rest ay meron Opa at meron ding non-Opa, no? Lahat yan ay, no, project na Red Factor Ino o Lutino mga paps. No, kung bakit sa atin sinasabi na Ino lang, no, kasi pwede siya maglabas ng Crimino o Lutino o Disino. Basta Ino, Ino line lahat ay magbubuga ng Ino mga paps. No? Kaya nga Ino eh, sinort term yan ng Crimino, Lutino, Disino, at kung ano pa man na may Ino. No? So kung ikaw ay mainipin naman, no, gusto ka agad magkainakay, hindi lang itlog, no? Ito ay proven na kasi. No, proven to, hento. Ang I D nito ay Opa Aqua B one Pale Fallow. Ang tindi. <laughs> No, ang haba, no? Pula pa ang mata niya, no? Laki ng katawan, no? Busog. No, actually may tatlong eggs yan at may is at mangingitlog pa yan anytime. Yung kapares niya ay nasa kanan, Parblo Opa Dilute. Naku, marami din naghahanap nito kasi nga ipa-project sa mga magandang mutation mga paps para mas maging no? Malakas yung dugo. Alright, at value. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood mga paps ha. Huwag na huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell yung nasa gilid, no, para updated ka kagad sa i-upload nating bagong video. Sa mga hindi alam ang mechanics, kung paano mag-avail, no, tinututukan ko ng camera yung mga cages, mga ibon, at ang gagawin nyo lang is screenshot nyo lang, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Better na i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. No, so yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood nyo. Stay safe and God bless you.